Ayan. Ayan na, ayan ang aking
Yan.
yung lapida ng mother ko, natambakan naman ng semento. Ayan yung semento guys na galing doon sa, hindi namin alam kung saan ang hula. Ayan, kaya mabuti na lang yung dalawang bata na to, yun yung tumulong sa amin. Ayan guys, yung dalawang bata, yun ang tumulong sa amin guys. Ayan, parang malinis yung lapida at yung, oo. At yung pinaglibingan ng buto ng mama ko.
Lola?
Ayan. So, pasalamat pa rin kami kahit paano na andito pa rin kasi dito sa Tugatog Cemetery, tinatanggal na nila yung mga buto dito. Minsan yung iba hindi naman nagpapaalam na tinatanggal nila yung mga buto. Ngunit yung sa akin, eh, na-update ko ito palagi, pero wala pa po akong pag likasan nito kaya nandito pa rin ang mama ko. So sana sa sunod na buwan ito'y mailipat ko na. Ayan guys, araw ng undas ngayon. Ngayon pa lang kami maglinis ng nicho ng mama ko. Ayan. Kaya lang, napabayaan siguro dahil yung mayroon akong iniwanan dito, hindi naman niya napansin na natambakan na pala. Ayan guys, ito yung dalawang batang tumulong sa amin.
Te, nadulas yung si Kali.
Ayan, ayan ang mga bato na napadag-an sa kanya. Grabe. Mabuti na lang, andito yung dalawang bata. Ang dalawang bata na to. Yan yung naglinis. Yan.
Malapit na kami gumano.
Parang ito ata, hindi yata ito iba na.
Pwede ba yan walisan? Alin?
Ito pa yung una.
Wala, yun ang bago eh. Yun ang bago.
No?
Bago. Bago.
Hindi kasama pala.
Tagal pa nga ito, sabi ng ano.
Tagal pa to.
Ano ka?
Ayan, private to yun.
Yung sa Portarero ito.
Ah, pag nilipat to dyan, man.
Mahal na. Private to yun. Ito public. Yung private na yun.
Ganito na lang pala kaliit yung public.
Wala, nabili sila sa pera eh.
Yung tugatog.
Makapangyarihan ng pera. Ganun talaga.
Ano ba yan, te?
Yun ba yung dati, ma'am?
Oo, doon yan, sa dulo.
Diyan sa baba.
Mga third floor?
Yan ha. Tanggalin na lang yan anak yung ano, yung putik, tapos, okay.
Ito na sa
Papunta rito, oh. Ano niyo sa baba? Ito punta dito sa daan, kasi daanan. Lalo magpuputik, mali ang alis niyo.
Di, babalik niya. Mabuti na nga lang mapaaga kami, medyo maaga kami dumating, nalinis namin kahit papaano. Sabi ko na nga eh, dapat kahapon eh, sabi nila wag na. Yan oh, natambakan na talaga.
Okay na, para hindi na tumagal.
Okay na yan na.
Hindi nagkalat din sa taas. Dito lang sa baba.
Yan. Kawawa naman ng mama ko. Wala na. Okay na yung posporo.
Wala, okay po.
Ma, itong flower na to para sa'yo. Ito yung symbol ng pagmamahal namin sa'yo, ha? Sana pagdating ng panahon, kita-kita rin tayo. Gabayan mo ma si, ano, si Yemyem, si Nelson, si Manong Junior, lahat ng nawawala sa mahal sa buhay natin, ma. Yan.
Ayan, linis na.
O, mama.
Sa lupa mo. Sige po.
Dito yan kasi parang hindi siya
Malaglag. Masunog naman ata.
Yan, mama.
Hello?
Masakit, babalikan ko yan siya dito. Ito na lang siya.
Asan yung si Kuya, Ma?
Mama, pasensya ka naman, hindi pa kita natanggal dito. Andito ka pa rin sa sementeryo na nirenovate, ma, kasi itong sementeryo na to, ma, ay binibenta yata ito. Hindi ko lang alam kung totoong story to. Pero, ayan, tinanggal nila yung dito yung mga buto na walang paalam sa ibang may-ari, sa ibang may kumatawan, yung may mga kamag-anak. Kaya ikaw, ma, alam ko naman na nandito ka nilaga ko kasi nilipat kita doon sa dati mong hinimlayan. Kaya alam ko nandito ka talaga. Akala ko, ma, wala ka na dito kasi tinambakan ka nila ng mga semento, hollow blocks.
Pero awa ng Diyos, Ma, nandito ka pa pala. Kaya masaya naman kami dahil na hindi ka nila ginagalaw. Kasi nagpasabi talaga ako na hindi ka pwede nilang galawin hanggat na hindi ko alam at kung papatanggal sa'yo, hindi sila. Kaya mapasensyahan mo ako, ma, ha. I love you, Mama. I miss you. Ayan, pagpasensyahan mo rin yung mga anak mong iba, ma, hindi nakakarating sa araw na to.
Ma, basahin ko.
Di ko alam kung ano nangyari. Siguro busy lang sila. Ito yung mga apo mo, kasama ko. Ito yung mga apo mo, Mama, kasama mo. Kasama ko ngayon. Ayan sila, Ma, si Denmark, si Mian, tsaka si Lotion, tsaka si Kali, at tsaka si Katarina, Mama. Mama, mamaya-maya konti, Ma, uwi na kami at papunta kami kay Nelson. Kasi si Nelson, Ma, nawala na rin, nasa everlasting ngayon nakalibing. At si Yem Yem. Kaya, Ma, pagpasensyahan mo ako na at hindi pa kita nasikaso, pero sa isip ko, ikaw naman talaga. Lagi kitang binabanggit sa mga apo mo na ililipat kita. Yan, Mama. I love you, Mama. I love you. I miss you, Mama. I miss you, Mama. I love you. I love you very much, Mama.